Anong iglesia ang mararapture sa muling pagdating ni Jesus? Magandang tanong yan, pero tandaan natin, hindi sa pangalan ng sekta o dami ng miyembro ang batayan, kundi ang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Sabi nga ni Apostle Paul, ang tunay na mananampalataya ay yung naghihintay sa pagbabalik ng dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesus Kristo. Ang mga tunay na mananampalataya gaya nila Paul ay naniniwalang si Kristo ay Diyos at sinunod nila ang mga utos ng Diyos. Sabi nga niya, "Love is the fulfillment of the law." Pag-ibig ang nagtulak sa tao upang sundin ang mga utos ng Diyos. At ito ay makikita bilang katangian ng tunay na iglesia na kinabibilangan ng mga banal. Ang sabi ni Apostle John, narito ang pagtitiis ng mga banal na tumutupad sa mga utos ng Diyos at nanampalataya kay Jesus. So merong dalawang katangian ang iglesyang kinaaniban ng mga banal. Una, sumusunod sa mga utos ng Diyos, at pangalawa, sumampalataya kay Jesus. Simple lang, di ba? So tingnan natin, anong iglesia ba sa panahon natin ang sumusunod sa mga utos ng Diyos gaya nina Paul, Peter, John at mismong si Jesus? Lahat sila ay hindi kumakain ng mga karumal-dumal gaya ng baboy dahil sinunod nila ang utos ng Diyos na huwag kainin ang anumang karumal-dumal. At sinunod din nila ang Ten Commandments, kaya sila ay nangingilin ng Sabat sa ikapitong araw o Saturday at hindi sa araw na Linggo. At sabi nga ni Kristo, mawala man ang langit at lupa, ngunit wala ni isa sa kautusan ang mawawala. At sa John 14:15 ay makikita natin na ang pagsunod sa kautusan ay bunga lang talaga ng tunay na pananampalataya. Dahil ang sabi ni Jesus, "If you love me, keep my commandments." Kaya ang iglesyang babalikan ni Jesus ay yung nagmamahal sa Kanya. Ang mangyayaring rapture sa mismong araw ng pagdating ni Jesus ay gaya ng kasalan ng dalawang nagmamahalan. Ito ay public, visible, hindi sekreto, at literal na aagawin ng mga ulap ang mga banal upang salubungin si Jesus sa himpapawid. Ayon sa Revelation chapter 19 verse 7, sapagkat dumating na ang kasalan ng kordero at ang kanyang kasintahang babae ay naghanda na sa kanyang sarili. Ang babae dito na ikakasal kay Kristo ay ang tinutukoy ni Juan na kinabibilangan ng mga banal. Ito ay iglesia. Ito ang iglesyang didigmain ng dyablo. Ngunit patuloy nila sinunod ang mga utos dahil sa kanilang pagmamahal sa Diyos. Kaya ang tunay na iglesia na babalikan ni Kristo ay gaya ng isang babaeng tapat, nagmamahal at naghihintay sa araw ng kanyang kasal. Ito ang iglesyang sumusunod sa mga utos ng Diyos dahil sa kanilang pag-ibig sa Diyos. This is Bible Facts, another day, another truth cannot be silenced.